Kumusta kayong lahat mga kaibigan? Kahit hindi kaibigan, ang babahagi ko sa inyong kwento, kakaiba po ang Laguna Lake kapag umapaw. Ibig sabihin mga kaibigan, bibihira lang po mangyari ito. Mangyari lang po ito kung may bagyo talaga na tumama dito sa Cavite area, Rizal Province. Kasi po itong Laguna Lake mga kaibigan, para po itong planggana. Ito po ang sasahod sa lahat ng mga baha nang galing ng bundok ng Cavite, bundok ng Rizal, bundok ng Laguna. Oh, ito po, nandito po to sa Laguna, probinsya ng Laguna, Laguna Lake. Marami pong mga isda rito mga kaibigan. Kung nakita ninyo yung banya-banyerang isda. Ibig sabihin, umapaw ito. Huwag po kayong alis at para malalaman natin kung malalaman ninyo kung anong dahilan, bakit ayaw ito bumaba. Tinatayang siguro mga abutin pa ng Pasko yung baha dito. <laughs> O ganun po katagal. Alamin natin ang dahilan mga kaibigan. Kasi dapat hindi siya tatagal kasi tubig baha nga ito eh. Yung mga ilog, ibig sabihin wala na, humupa na yung baha sa ilog. Bakit? Anong dahilan na matagal bumaba itong Laguna Lake? Ito po ang paliwanag dyan ng mga eksperto mga kaibigan. Ito po kasi mas mababa siya sa kanyang daluyan. Mas mababa siya kaysa doon sa Pasig River. Papunta na nga Manila Bay. Pasig River, di ba? Papunta na yan ng Roxas Boulevard. Doon sa may Baywalk. Di ba? Diyan, basta diyan karagatan na yan. Diyan babagsak ang Pasig River. Yan po ang lusutan nitong tubig nitong Laguna Lake. Kaya po natatagalan dahil po sa mas mataas yung kanyang daluyan. Ayan to, may mga ayuda po rito. Kasi po, yan, nakikita nyo yan. Ito kasing kinatayuan ko, medyo pinataas po ito kasi parang pantalan po ito eh. Pero yung dyan banda, dyan, sa mga lugar na yan, yung mga bahay dyan, sa likod na yung mga damo na yan, lubog na po sa bahay yan. Magtitiis po yan ng mga mahigit isang buwan o dalawang buwan. Kaya nga sabi ko, baka abutin ng Pasko yung baha na yan eh. Nakikita niyo mga kaibigan, no? Malalim yan dyan, lugar na yan. Ibig sabihin kasi, ito. Ayan, medyo mababa, walang tubig kasi pantalan nga ito. Daungan ng mga bangka. Ayan, ang mga bangka, oh. Alam niyo, sa tagal ko na rin nakatira dito sa Laguna, kaya po nalaman ko po bakit ang tagal ditong bumaba ang baha. Yun po pala ang dahilan.
Ito nga ang aming service, oh. Nakakatawid din naman. Ayan. Malalim po yan. At na, titingnan niyo yung mga dumadaan, no? Ibig sabihin, yung mayroon pa bang mababang lugar dito, yung bahay, eh, mayroon pa. Diyan nga sa Barangay de La Paz, Malaban, sa may Biñan, Laguna, mga kaibigan. Abot bintana na ang baha doon, nag-evacuate na ang mga tao. Kasi itong lugar na tinatayuan ko, medyo mataas na po ito. Pantalan nga ito eh. Kaya po, ang dahilan pa nga sa ngayong panahon kung bakit mabilis na tumaas ang Laguna Lake. Kasi puro burak na rin ang, halimbawa, sa ilog. Pag bumaha yon, may kasama ng putik. O, bakit kamo? Dahil po nakalbo ang ating kabundukan. Kaya po sana ibalik natin ang pag-aalaga sa mga puno. Huwag po nating